Mga ka-Phantom, ako nga pala si Phantom Guy. Ito naman ang kwento ni Jacob Escobas na naranasan naman niya sa nanay ng mismo niyang asawa. Halina't pakinggan nyo at i-comment ang masasabi nyo sa karanasan niya. Po pala si Jacob, makisig at lapitin ng mga sugar mommy. Aminado ako noon na tambay at mahilig ako kumapit sa mga sugar mommies. Lapitin ako sa, sa mga ganun eh. Ewan ko ba kung bakit. Basta parang may karisma ako na ganun. At dahil din siguro sa ganda ng katawan at pagkamoreno ko. Nagbago ang lahat nang makasal ako sa kalibin kong kalibin ko na ngayon na si Jenny. Si Jenny ay nasa hustong gulang pa lang nang kinasal ko agad. Nang dahil sa kakulangan ko financial ay nanirahan muna kami sa kanyang mami na si Eloisa. Si Mami Eloisa ay wala pa sa hustong gulang noon nang ipagbuntis ang asawa ko ngayon na si Jenny. Kwento niya ay wala na daw itong naging jowa simula nang pinanganak siya. Kitang-kita naman kasi na akala mo dalaga pa ang nanay ni Jenny at hugis coke talaga lalo na sa pagtalikod nito. Halos walang bakas ng paggamit ito at tila mas sariwa pa sa mga nahuling isda. Natatawa ako sa sarili ko na minsan dumadapo sa isip ko na ba't hindi na lang yung nanay niya ang niligawan ko noon. At dating gawin naman ako sa mga sugar mommies ko. Parang magkapatid nga sila pag magkasama eh. Pero sa lihim na katotohanan ay mas type ko yung katawan ng manugang ko kaysa sa asawa ko. Ilang araw at linggo ang lumipas ay tila kampante na kami sa bahay na iyon kasama si Mami Eloisa. Sa totoo lang, parang may lihim nga siyang pagtingin sa akin at tila lagi niya ako kinakausap sa tuwing wala ang asawa ko. Aaminin ko na parang dalaga talaga ang pangangatawan ni Mami Eloisa sa tuwing naglilinis siyang patalikod. Isang hapon ay umalis na ang asawa kong si Jenny. Tungo siyang trabaho ay biglang pumasok sa isip ko na may sosolohin akong isang tao sa loob ng aming bahay. Naglilinis si Mami Eloisa nun habang ako'y nanonood lang sa kanya nang di niya napapansin. Sa bawat kilos niya ay kumikilos din ang isang bagay na nakatago sa loob ko. Pumunta siya sa kanyang kwarto upang ipagpatuloy ang kanyang pagpupunas ng mga alikabok habang nakabukas ang pinto at mata ko'y nanunood. Dahan-dahan akong pumasok doon at agad kong hinawi ng sapilitan ang bagay na matagal nang walang pasok sa kanya. Nagulat si Mami Eloisa noon habang nakatalikod siya. Pero nagulat akong sabing, ituloy mo lang, matagal ko na itong inaantay. Sambit niya sa akin noon habang nakatingin siya patalikod sa patalikod din na ginagawa ko. Natapos din ako ng mabilisan nun at tila nilinis niya rin ang mga kinalat ko sa sahig nun na galing sa akin at sa kanya itinuloy muli ang pagpupunas ng alikabok.
Biglang dumating asawa kong si Jenny nun at hindi niya na inabot ang nanay niyang kakatapos lang ayusin ang inawi kong pangtakip niya. At ito na nagtatapos ang kwento. Phantom Guy, thank you po.